South Korean ferry disaster, mga hero sa loob ng Sewol. Napakalaking trahedya ang South Korean ferry disaster kung saan daan-daang tao ang nawalan ng buhay at kung saan rin ipinakita ng iilang tao ang kanilang katapangan. Ang 22-year-old na si Park Ji-young, isang crew member at cafeteria worker, ay on duty noong araw na yon. Karamihan ng pasahero ng ferry ay kasama niya sa third deck recreation area. Ang nagmamaneho ng barko ay isang 26-year-old na third mate na si Park Hyun-Kul na walang experience at first time na mag-navigate. Samantala, si Captain Lee Jeon-Seok ay nasa kanyang quarters nang magsimulang lumubog ang ferry. Naalala ng mga natakot na estudyante kung paano sila tinulungan ni Park na magpunta sa ligtas na lugar at sinabihan silang tumungo sa fourth deck. Habang mabilis na napupuno ng tubig ang ferry, ay sinabihan ni Captain Lee ang mga pasahero na huwag gumalaw o umalis. Naniwala ang marami sa crew kaya naghintay sila sa ferry para sa mga rescuers kahit na pataas ng pataas ang tubig sa loob. Kumuha ng life jacket si Park para sa mga high schoolers at naisakay ang marami ng mga ito sa rescue boats. Nagmakaawa ang mga estudyante na sumakay na rin sa rescue boat si Park, pero ang sabi ni Park ay the crew goes out last. Hindi kumuha ng life jacket si Park para sa kanyang sarili. Samantala, si Captain Lee at ang babaeng nagmamaneho ng ferry ay nilisan na ang palubog na barko at sumakay na rin sa rescue boats. Bumalik sa loob ng ferry si Park kung saan may 300 tao pa ang hindi nakakahanap ng daan palabas ng barko. Pero huli na ang lahat, wala pang 2 oras at nataob na ang barko. Si Ji-young Park ay natagpuan ng mga rescue crews na nakalutang sa tubig. Siya ay namatay. Apat sa crew ng ferry, kabilang si Captain Lee at ang third mate, ay naaresto at makakasuhan ng hindi nila pagtulong sa mga pasahero. Ayon sa isang doktor sa rescue base, pinakilala ng captain ang kanyang sarili bilang pasahero matapos siya maligtas. May mga South Korean web users na humihiling sa kanilang gobyerno na payagang ilibing si Park sa National Cemetery, kung saan nakalibing ang mga dating presidente at war heroes ng South Korea.